Good morning guys! Ngayong araw po o ngayong tanghali ang amin pong uh, ulam ay gulay na lao uy at saka tortang dilis. Ito po yung lao uy. Ito po ay lamas lang at tubig, wala pong oil. Talagang ano lang ito. Walang mga oil, lamas lang at saka uh, alugbati at kaunting kalabasa. Ito po, lao uy po ito at ayan, pinapakuluan ko na lang. Malapit na po ito maluto. At sana po panoorin nyo ang aking mga video. At kung di pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, ay huwag po niyo kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload na video. Thanks for watching. Bye-bye.